Naawa ako kay Attorney Harry Roque dahil uh, sa totoo lang, pakiramdam ko ay uh, yung persecution sa kanya ay dahil sa pagpapakita niya ng suporta kay dating Pangulong Rodrigo Duterte and syempre sa uh, uh, tanggapan ng pangalawang Pangulo, no?
Magandang uh, araw ng linggo sa inyong lahat, ha. Sana kayo'y nakapagpahinga. Eh, kami po ni Maharlika ngayon dito sa The Hague, eh, kakagising lang, kakaagahan lang. Medyo napagod talaga kahapon doon sa selebrasyon ni uh, Inday Sara Duterte. Kaya pag-uusapan po natin ngayon eh, yung mga behind the scenes na mga pangyayari, pag-uusap sa kaarawan ni V P Sara. Well, unahin po natin na talaga naman pong ninais ni V P Sara na mag-celebrate ng kanyang kaarawan sa The Hague kasama ang kanyang mami na si uh, Ma'am Elizabeth at ang kanyang tatay na si P R R D. Well, nakuha po niya na makapasok sa kauna-unahang pagkakataon sa detention facility si Ma'am Elizabeth at nagkasama po sila kahapon, no, araw ng Sabado, bagamat ang uh, birthday niya ay um, um, one day later pa, no? Pero mabuti na po yun, no, na nag-agahan na sila ng uh, birthday at uh, uh, nagkasama-sama na sila at the following day nag-birthday at bukas naman po, araw ng Lunes, ay magkakasama-sama na, na naman sila muli. Siyempre, I could imagine masayang-masaya si Tatay Digong dahil siyempre yung kanyang uh, panganay na babae at ang kaun, kaisa-isahang abogada sa pamilya ay uh, nag-celebrate ng birthday sa kapiling niya at ng kanyang uh, um, mami, no, na si Ma'am Elizabeth. Pero siyempre, maraming mga behind the scenes, no, lalong-lalo na na itong unang pagkakataon na nagkita ako, si Imee Marcos at si Maharlika. Siyempre, ang inaasahan ng uh, marami, baka magkaroon ng eksena, no, sa birthday ni uh, Inday Sara, lalong-lalo na dahil nandyan si Mother Dragon, no, at saka si Harry Roque at si um, Senator Imee. Well, actually, hindi po yan yung kauna-unang pagkikita namin. Uh, nag-lunch na po kami uh, Friday pa lamang, no, ni um, Senator Imee. Uh, nag-imbita ng lunch si uh, um, Vice President uh, Sara. Kami kumain sa isang uh, Chinese restaurant. At ang uh, sabi nga sa akin ni uh, Imee Marcos ay, bakit ba galit na galit sa akin si Harry Roque at si uh, Maharlika? Miski kaharap niya ako, she was addressing me in the third person. Sabi ko, hindi naman galit. Kaya lang, eh, talagang alam mo naman, kasi meron kaming uh, G C. May group chat kami na um, kasama si V P at ako talaga yung ka- kahuli-hulihang nagsabi na let's give um, Imee Marcos a chance. No? Kasi may punto na nagsalita si um, Imee Marcos, ito'y matapos magbitiw bilang vice uh, bilang uh, DepEd Secretary si uh, V P Sara, na magsasalita na raw si uh, um, Imee Marcos tungkol sa kanyang kapatid, no? At ang inaasahan ng namin, no, dun sa G C na yan, ay sasabihin niya yung katotohanan tungkol sa pagiging bangag ng kanyang kapatid.
At uh, nagkaroon nga ng mga balita na una, gagawin niya yung interview sa Channel seven, kay, um, uh, sino ba yun? Yung Morales na newscaster, tapos na-postpone daw, tapos nag-iba ng channel, uh, pero hindi nangyari. So, yung, yung matapos talaga magbitiw si V P Sara as uh, DepEd Secretary, ang inaasahan namin doon sa G C na yon, magsasalita siya tungkol doon sa tunay na pag-iisip ng kanyang kapatid. Pero hindi nangyari yon, no? At hindi na nga namin nangyari, hindi na namin alam kung ano nangyari dahil una, napopostpone, postpone lang, sabi eh, chumetsyempo lang, hanggang hindi na nga nangyari. Ang uh, unang niyang pagsasalita ay ito ng advertisement para sa eleksyon na ang tunay na nagpapatakbo ng Pilipinas ay hindi Marcos, kundi ang Araneta at ang Romualdez. Eh sa amin naman, eh sino may kasalanan yun? Eh ang hinalal ng taong bayan ay Marcos. Kung pinapabayaan niya magpatakbo ng bayan ay Araneta at saka ang Romualdez, sino may kasalanan? Diba? Ang pula ay pupunta pa rin kay Junior dahil siya ang presidente at bakit niya hinahayaan yung mga walang mandato para mamuno? The buck stops with him. Pero siyempre, tense. Uh, maski nung unang pagkikita namin na hindi pa kasama si Maharlika doon sa lunch, pero ako naman po, diretso naman ako magsalita. Sabi ko nga sa kanya, ako yung pinakahuli na bumitiw sa suporta sa iyo sa ating G C hanggang tuluyan nga nagbotohan at tanggalin na si Imee Marcos doon sa G C na yon. Pero ako, to the very end, I was trying to give her the benefit of the doubt. At ang sabi ko sa kanya, talaga namang ako, eh, nawalan na rin talaga ng uh, um, pag-asa sa kanya dahil nakita ko siya doon sa Alyansa Grand Rally sa Laoag na pilit pa niya kinaladkad si Junior para itaas ang kanyang mga kamay. Ang eksplanasyon naman niya, eh kasi that's local politics sa Ilocos yun. So kinakailangan kong gawin yun para sa mga Ilocano, kinakailangan kong gawin yun dahil ang anak ko ay governor ng Ilocos Norte. No? Pero siyempre, ang katotohanan niyan, eh talagang nung nagsimula ang kampanya, nagdesisyon na ang Imee Marcos na sasama talaga siya sa administrasyon. At nagbago lang ang isipan niya matapos makidnap si Tatay Digong. Unang-una dahil siguro niya, siguro talagang iniisip niya na mali yung prosesong nangyari, yung pangingidnap, o di naman kaya bilang isang politiko, nabasa niya yung pulso ng bayan na nagalit ang taong bayan dahil sa ginawa ng administrasyon na pagkidnap at kumampi na siya sa oposisyon. So whatever the reason is, ang katotohanan niya, nung ako'y nag-give up sa kanya nung panahon ng uh, simula ng eleksyon matapos yung uh, proclamation rally ng Alyansa, ay talagang sumapi na siya sa Alyansa. Kaya lang nangyari nga yung nangyari nung March twelve at uh, either nakita niya bilang nabasa niya na tama ang uh, sentimiento ng taong bayan, na ayaw ng taong bayan nangyari, or talaga namang na-offend siya nung sa nangyari kay uh, Tatay Digong. Whatever the reason is, doon siya nagbago. At maraming nag-iisip nga na baka too late the hero na yan. Pero kung hindi talaga siya inendorso ni V P Sara, sa tingin ko hindi na siya makakapasok. So talagang she owes Inday Sara big time. Dahil alam natin na endorso ni V P Sara ang siyang dahilan kung bakit marami pa ring D D S, gaya ko, na nagbigay tiwala kay V P Sara na maski hindi naniniwala kay Imee Marcos ay susunod kay V P Sara, no? So sa tingin ko naman, eh, tatanaw na utang na loob naman itong si V P, si Imee Marcos kay V P Sara. Anyway, ang mga napag-usapan doon, syempre politika, no? Ano mangyari sa impeachment? At uh, syempre, naulit yung sinabi ni uh, V P Sara na she wants a bloodbath. Pero tsaka na po natin pag-uusapan yan dahil may mga bagay-bagay na hindi po pwedeng isapubliko na naging uh, topic ng usapan. Anyway, the following day was the grand rally, no, na para sa selebrasyon ng birthday ni uh, V P Sara, no? At um, pangalawang pagkikita na namin ni uh, Imee Marcos yan, so hindi na siya tense. Pero pangunang pagkikita ni V P Sara, ni, ni uh, Imee Marcos at ni Maharlika. So nasa loob kami ng backstage na isang tent at pumasok nga doon si uh, Maharlika at uh, sila'y nagbatian. At ang talagang unang uh, tanong naman ni uh, Imee Marcos kay Maharlika ay, bakit ka ba galit na galit sa, sa akin, Maharlika? Sabi niya, ang sagot naman ni uh, Maharlika, hindi sa ako galit sa'yo, no? Pero talagang ako, eh, galit ako doon sa bangag mong kapatid at sa iyong sister-in-law na Lisa Tanas. So, wala namang plastikan pong nangyari, pero people were cordial. They were civilized kasi syempre, nagtitipon-tipon kami para sa birthday ni Inday Sara at wala naman po pwedeng manira doon sa birthday na yon dahil pare-pareho naming mahal si V P Sara. So, kumbaga, cool na cool ang lahat sa isa't isa. At uh, walang plastikan, diretsahang usapan, tinatanggap naman ni uh, V P, ni Inday, ni Imee Marcos yung mga sinasabi ni Maharlika at yung mga sinabi ko, no, na sa totoo lang. Matter of fact, okay? Wala namang, uh, wala namang sigawan, walang snipan, matter of fact lang, poker face lang, no? At si uh, Imee Marcos naman, hindi naman siya nagdadahilan na. Ang sinasabi lang niya is, uh, si V P Sara nga, pag ako'y ini-endorso sa kampanya, i-endorso muna niya ako, tapos sasabihin niya, umalis ka na, umalis ka na, kasi babanit, babanatan na niya yung Marcos, no? So talagang ganun ang nangyari, no? Talagang meron talagang pagkakaibigan na matindi itong si V P Sara at si uh, Imee Marcos, dahilan para siya na-endorso. And at the same time, hindi naman naging dahilan yung pagkakaibigan nila para banat-banatan ni Inday Sara si uh, Marcos Junior Now, meron ding mga behind the scenes na nangyari nung ako'y nagtatalumpati. Eh, meron kasi dong isang volunteer na kakilala ko naman at um, akala ko close ako sa kanya. Pero talagang sandaling-sandali, sa simula pa lang ako dahil nagsimula ako dun sa bangag, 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 no? Ngiwi, ngiwi, ngiwi at uh, butod, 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 ay Pumupunta siya sa harap ng entablado at nagsasign ng X na parang pinapatigil ako, no? So anyway, hindi ko siya pinapansin dahil alam ko naman na napakaikli pa lang ng panahon na ginugol, ginugol ko sa pananalita. So imposible naman na senyas niya na napakatagal na ako nagsasalita. It turns out talagang pinapatigil nila ako dahil meron daw nagsabi na hindi daw dapat ako magbangag-bangag-bangag dahil birthday celebration ni Inday Sara. Well, nung ako'y nagsasalita, hindi ko naisip yun kasi hindi ko naman talaga inisip na walang babanat sa mga Marcoses sa pagkakataon na yon, birthday or not ni Inday Sara. And true enough, si Robin, si uh, Vice Mayor Baste at saka si Inday Sara mismo ay bumanat kay Marcos Junior, no? Ang talagang mensahe ni uh, um, Inday Sara kay Marcos Junior is we do, we do not deserve the government that is uh, being run by Mister Marcos, no? So di ba banat din naman yon. So hindi ko alam talaga kung meron lang talagang sa kampo ng mga Marcos na gumamit ng tao na nagpapigil sa akin magsalita or talaga lang sabi nila, eh, staff daw mismo ni V P Sara ang nagsabi na huwag magbangag-bangag doon sa okasyon ng kanyang birthday. Pero ako hindi ako naniniwala doon dahil kakilala naman ako ni, ni Inday Sara mismo. Eh kaya nga ako na, nandito sa The Hague, humihingi ng asylum dahil walang tigil ang aking pananalita. At maraming salamat nga pala kay V P Sara, no, doon sa napakaganda niyang sinabi na naniniwala siya yung pagigipit sa akin ay dahil nga sa pagiging malakas na supporter kay Tatay Digong at sa kanya, no? At kaya hindi ako naniniwala na si V P Sara mismo isa-censor ako. Kasi naintindihan niya eh, na talaga nagkaloko-loko na yung buhay ko, yung aking pamilya, na wala nang lahat sa akin, wala nang lahat importansya sa akin, dahil nga ayaw kong bumitiw sa aking suporta sa kanyang ama at sa kanya. So bakit naman si Inday Sara pa ang magpapasensor sa akin? So sa akin, may mas malawakan, mas malalim pang kwento dyan. Siyempre, may mga ibang teorya dyan na baka merong secret supporter talaga mga Marcos doon sa organizers na talagang pinipigil ako dahil alam nila na napapalasing itong si Liza Satanas kapag ako'y napapanood na nagbabangag at saka lalo na yung butod-butod-butod, no? Eh ako naman, eh ba't ko naman ititigil yan? Kinasuhan na nila ako na walang saysay na non-bailable, sinira na nila ang pamilya ko, sinira nila ang buhay ko, eh at least mamatay sila sa galit sa akin, sa inis. Dahil hindi ako titigil sa bangag-bangag, ngiwi-ngiwi at butod-butod. Agree or disagree? Di ba dapat naman? Aba, hindi naman po pwede, no, na talagang I take it sitting down. No? Dapat sila din naman ay uh, um, mabuisit kahit papano. No? At least, eh, um, eh, kahit papano nakakaganti ako by, by making sure na nabubuisit sila. No? Pero hindi naman nagtagumpay yung nagnais nagsasensor sa akin. Ang sinabi ko nga, ano ba yung ganyan ka ng ganyan? Ibig sabihin ba niya, magbuburles na ako? Of course, napaikli ko yung aking uh, talumpati kasi ang nagawa ko lang, nagsayaw ako. Pero hindi naman ako uh, nakapagsalita ng mahaba, pero hindi rin ako nagpasupil. Eh, sa loob-loob ko nga, eh, si Marcos Junior, Kinasuhan na ako ng non-bailable. Eh, hindi na pa niya ako napapatahimik. Eh, sino pa dito sa Hague ang magpapatahimik sa akin? Aber, at kasama ko pa ang Maharlika. Pwede ba nila kaming supilin na magkasama? Hindi ata po pwede yon. Kung si Marcos hindi nagtagumpay, sino sila dito para magtagumpay na patahimikin kami? So hindi po tayo nagpasupil, nagbangag-bangag pa rin, ngiwi-ngiwi pa rin, at gagawin pa rin natin yan habang narariyan ang bangag na administrasyon. Although, naisip ko rin na siguro baka staff ni Imee yung nagpapapigil. Pero wala naman po akong basehan for saying that. Kasi syempre, nasasaktan siya kapag tinatawag na bangag-bangag yung kapatid niya. Pero sa totoo naman, sinasabi ko naman sa inyo, no, nung aming meeting ni Imee Marcos, wala naman po plastikan at talagang diretsahan naman kami, no, na tinatawag namin bangag kasi yung kapatid mo. No? At uh, ang sinasabi naman niya, ayan, tinanong ko siya talaga ha, bakit ba kasi ayaw mo pang sabihin na bangag ang kapatid mo? Eh kapatid mo yan. Eh nagsimula yung kanyang uh, bisyo na yan, eh nasa kolehiyo pa siya, bata pa siya, so kakilala mo siya. Ang sabi niya, ito po ha, quote ko, because I have not seen any, any evidence. So para kay Manang Imee, dapat makita niyang sumisinghot ang kanyang kapatid para maniwala siya na bangag. Pero ang sinasabi niya, meanwhile, habang di pa niya nakikita ang ebidensya at yan nga yung pagsisinghot, eh ayaw niyang maniwala na bangag yung kapatid niya. Pero sa akin naman, meron there is such a thing as uh, general reputation. No? At uh, siguro naman na napakaliit ang mundong uh, uh, linilibutan nila, ginagalawan nila, ilan lang naman ang mamayaman at makapangyarihan sa Pilipinas, sila-sila rin yan, eh kahit paano, alam niya kung ano yung usap-usapan na bisyo ng kanyang kapatid. Pero officially, ang sagot niya sa akin, I still have to see the evidence. Yan niya. At saka ang sabi niya, I do not see them. I do not wish to see them. Gusto ko silang patayin. Quote po yan, ha? Gusto ko silang patayin. At in fairness, dun sa mga Sunday lunches na pinupost ng uh, Marcos Junior at ng kanyang may bahay, eh talaga namang ang napupunta ron, mga anak ni Manang Imee, hindi siya. So I believe her naman na matagal na niyang ayaw makipagkita doon sa kanyang kapatid dahil hindi natin talaga siya nakikita. Ang talagang tanong lang ng mga D D S, at isa na ako doon, eh, kapatid mo yan, sabihin mo sa amin kung talagang may alam ka sa kanyang bisyo na pulborone. Anyway, isa lang po yan sa mga juicy behind the scenes, no? Abay, syempre, nung kami kumain na ng tanghalian matapos ng programa, hay nako, nando naman si Vice Mayor Baste. Alam niyo ba ang bungad na sinabi ni Vice Mayor Baste kasi late siya dumating? Oh, di pa rin kita binoto. <laughs> Kinakausap niya si Senator Imee. Number fourteen ka sa Davao. Di ka pa rin binoto sa Davao. Pero okay lang tayo, okay? Tapos, uh, so, si, alam mo, magaling naman si Imee Marcos magdala ng kritisismo. Dinidedma lang niya. Tapos, uh, siyempre, nagkakarinyo. Ikaw talaga, Mayor, ha? Di mo na ako talaga pinatawad, di mo na ako binigyan ng chance, ha? Pero dire-diretso si uh, uh, Mayor Baste talaga. Hindi kita binoto. <laughs> Grabe talaga, no? At siyempre yan ay kaharap si uh, Ma'am Elizabeth, yung kanyang mami, at saka si uh, V P Sara. No? So dire-diretso talaga si, si uh, Vice. But in fairness to uh, Sen Imee, she did not lose her composure. Kumbaga, tanggap niya yung galit ng pamilyang Duterte dahil nga naman sa ginawa kay Tatay Digong na nakakulong dito sa The Hague dahil sa uh, pagigipit na ginagawa ng pamilyang Marcos. No? So naintindihan naman niya siguro yun na kung uh, ang kapatid naman niya ay pinadala sa kulungan din ng mga Duterte, siguro maintindihan din niya kung bakit magagalit ang pamilyang Marcos sa Duterte. Pero ngayon kasi, ang talagang uh, gumamit ng uh, um, kapangyarihan para makidnap ang Tatay Digong at maging uh, mawala sa Pilipinas, mawala sa eksena ng politika ng Pilipinas, ay ang pamilyang Marcos. So matatanggap naman ni uh, um, Imee Marcos yung galit, kumbaga, lalong-lalo na ng uh, bunsong anak ni uh, Ma'am Elizabeth at saka ni uh, uh, P R R D na si uh, Mayor Baste. Ilan lang yan sa mga behind the scenes. Well, marami pang mga behind the scenes kasi nga, mga volunteers yung mga um, nag-organize ng affair. At nagpapasalamat talaga tayo sa mga volunteers, no? Pero um, sa Malacanang kasi, sanay tayo nung na, nandun pa si, si Tatay Digong, very well trained ang P S G, lalong-lalo na sa crowd control. Sabihin na lang natin siguro that while very well-meaning naman yung mga volunteers, yung mga pamamaraan, for instance, na hindi nagpapapasok sa backstage, ay uh, kulang sa training. Kaya maraming mga nagalit. So yung mga nagalit, huwag na po kayo magtampo. Isipin na lang po natin na talagang mga kampon ni Joma Sison ay paligid-ligid dito sa The Hague. Kaya uh, minabuti natin na striktuhan ang security uh, pagdating kay V P Sara. Pero wala naman po makakapagreklamo, ha? Kasi whether be it sa Duterte Street o dun mismo sa park kung saan nag-celebrate ng birthday si Inday Sara, talagang game siya. Hindi bababa po sa tatlo kalahating oras ang ginugol ni uh, V P Sara sa ilalim ng araw para mapagbigyan ang pinakamaraming numero ng tao na maka- makapag-picture-picture. So I don't think anyone will complain, although next time, ang isasuggest ko talaga sa mga volunteers ay magkaroon ng, pro, ng training kung paano nga um, isi-secure ang V P Sara, no? Kasi naintindihan ko naman po maraming mga nagtampo dahil mga nanggaling sa malayo para lang makita si V P Sara. At siyempre, eh, hindi mo na rin maalis yun, no, na talagang um, mga volunteers naman dahil hindi sila bayad, eh, they want to be respected din, no? So alam niyo yung dynamics na ganyan, mahirap talaga yung balancing. So ang hinihingi ko na lang, eh, itutok na lang natin yung ating atensyon dun sa pagmamahal natin kay Tatay Digong at uh, yung dahilan kung bakit natin mahal siya. Dahil nung siya ay namuno, mapayapa ang Pilipinas, masigla ang ekonomiya, tahimik ang ating mga buhay at maunlad ang ating mga buhay. At nais nating ibalik yan muli sa kasaysayan ng Pilipinas.
So tama na po yung mga tampo-tampo, isipin na lang natin talaga na dun sa pagtitipon natin na napaka uh, matagumpay naman, no? Dahil halos tatlong libong taong nagtipoy-tipon, no? From all over Europe para ipagdiwang ang uh, birthday ni Inday Sara, nagpadala na naman tayo ng mensahe na solid ang mga Pilipino, lalong-lalo na mga European Filipinos na um, nakakaalam kung anong dapat ang tunay na ginagawa ng gobyerno, and that is pagbigay serbisyo. Dahil dito po sa Europe, dito po kinopya yung universal healthcare na libreng gamot at libreng paggamot, yung universal education, no? At saka yung matagumpay na social security system. So anyway, so yun po, maraming mga behind the scenes, maraming iyakan blues dahil mga hindi nakapasok, mayroong nagbigay ng cake, mayroong binawi ang cake, pero ang masasabi ko na lang po is, yun nga po, um, pinangangalagaan lang ang seguridad ni uh, V P Sara kasi alam natin, marami pong kampo ni Joma Sison dito sa Netherlands dahil dito po nanirahan ng napakatagal ng panahon yang Joma Sison bago siya namatay. Okay, so intindihin na lang na po natin yung importansya ng seguridad. Although si V P Sara po talaga, ha, tatlo't kalahating oras na bumilad sa araw para magpa-picture-picture at saka dito po sa The Hague, wala po yung kotse. Sumasakay po yan ng bus, sumasakay po yan ng tram, sumasakay po yan ng tren. Kaya buong buo ang paghanga ko sa aking Vice President at soon to be President. Kasi sa totoo lang, yung mga dating opisyal ni Tatay Digong, hindi ko na sasabihin kung sino yan, hindi po ako yan kasi ako wanted ako, kaya binabantayan ako ng embassy. Eh sila yung tawag na tawag sa embassy para sa sasakyan, mga ganito, mga pabor-pabor. Si Inday Sara ni minsan hindi humingi ng sasakyan sa embassy at talagang makikita mo, nagbubus siya, nagtatram siya. Kaya naman, proud na proud talaga ako na ganyan ang aking Vice President at sinasabi kong hindi talaga ako nagkamali sa aking pagpili ng aking leader. So ngayon po, inaasahan natin marami na naman tao dyan sa Duterte Street at pupunta po tayo dyan in a few minutes. Inaantay ko lang maligo ang Maharlika at syempre matagal magpa-beauty ang ating Maharlika. Pero sabi ko nga, puntahan muna natin yung mga maraming mga uh, pupunta sa Duterte Street. Uh, bukas po, Lunes, inaasahan na bibisita na naman si Ma'am Elizabeth at si Inday Sara kay Tatay Digong. Huling araw nila po ng pagbisita, no? Kasi paalis na si um, Inday Sara soon. Nalulungkot po talaga ako kasi labas-pasok dito yung mga bisita ni Tatay Digong, ako lang naiiwan. Si Robin po, nung una siyang umuwi, no, eh, roommates kami niyan. Sabi ko, naku, ano ba yan, Robin? Iiwan mo na naman ako. So dalawang beses na po ako iniwan ni Robin at sabi naman niya, babalik ako ulit. Tapos si Inday Sara, pangalawang beses na rin ako iiwan. No? At uh, alam niyo yung feeling na bagamat inaalagaan ko ng husto ng mga Pilipino rito, syempre malungkot ka dahil yung mga anak mo nasa Pilipinas at uh, yung buhay mo ay nasa Pilipinas, hindi ka makauwi dahil dyan sa gawain ng mga bangag. No?
At uh, yung feeling na ikaw na naman ang maiiwan dito, ang aking uh, konsolasyon na lang is nandito rin si Tatay Digong at hindi ko rin siya iniiwan. At yun naman ang mensahe ko sa mga nakakapasok lang kay Tatay Digong na sabihin na hindi pa rin ako umaalis at sinasamahan pa rin siya. At sasamahan ko siya hanggang sa huli. Ang sabi ko nga, kung siya ay makakauwi na, uuwi po ako kasama niya. Siya uuwi ng Davao. Ako, kung gusto kong ikulong ng Marcos administration, magpapakulong na ako. Pero dapat kasama ko muna umuwi papuntang Pilipinas si Tatay Digong. Anyway, uh, bukas po maraming uuwi. Yung mga karatig, uh, mga kapitbahay ko ng mga Pilipino na dumalaw, ng mga supporters at dating uh, staff ni Tatay Digong umuwi na. Yung isang security po ni Tatay Digong umuwi na rin. So uh, hindi ko po alam kung paano ko madadala sa <laughs> Duterte Street yung mga si Tatay Digong na standee at saka yung mga um, mga tarpaulin, no? Eh, anyway, pag-uusapan po kung paano madadala yan sa park dahil wala na nga pong tao rito. Mag-isa na naman ako, no? Um, pagdating po ng A four, wala nang matitirang Duterte rito at uh, hindi pa ako sigurado kung sino ang uh, papalit, no? Pero wag po kayo mag-alala, gaya na aking sinabi, eh, whether or not makita natin si Tatay Digong, alam naman po niya na hindi ko siya iniiwan at naririto pa rin. So mga kaibigan, yun po yung mga behind the scenes. Um, napakasaya naman po nung uh, naging selebrasyon ni uh, Inday Sara, whether be it sa park mismo, although may mga hitches, or doon mismo sa tanghalian matapos. Konti lang naman po yung tanghalian, no? Uh, una pong reserve ay thirty, pero sabi ko nga dapat gawing at least fifty yan. So linipat yung venue kasi nga po yung staff ng V P, yung staff ni Imee Marcos, uh, wala namang staff po si, uh, si Senator Robin, pero yung mga kasama ni Senator Marcoleta, yung mga kasama ni Vic Rodriguez, sabi ko, hindi tayo kakasya kung thirty lang. So parang naging sesenta kami na magkakasama nung lunch na yon. No? Pero last minute nga sabi ko, eh, palitan natin ang venue dahil hindi tayo mag magkakasya. At uh, bagamat hindi po talaga formal na naghanda si V P Sara doon sa park, eh napakadami pong uh, uh, nagdala ng pagkain. May isang uh, Filipino po from Belgium na nag-celebrate ng kanyang twenty-sixth wedding anniversary at nagdala siya ng tent at talaga naman pong bonggang-bongga ang kanyang handa. Maraming salamat po sa inyo. Ang dami rin nagbigay ng cake, ha? At uh, may isang tent po doon na puro cake. Pinagsama-sama lahat ng cake na binigay kay Inday Sara. Hindi lang po nakita na ni Inday Sara yan, pero kumuha po ako ng mga pictures para ipakita sa kanya bukas, no? Pag siya, uh, bago siya dumalaw kay Tatay Digong, nang makita niya yung dami ng cakes na nagbigay sa kanya na pinagsama-sama sa isang tent, no? Kaya hindi niya nakita kasi nga nag-post kaagad siya. Ang nangyari po talaga, para siyang Santa Claus. Ang linya parang isang kilometro. At um, yung mga organizer, nagalit nga si Inday Sara kasi nag-announce yung mga organizers after mga two and a half hours na hindi na raw sila magpapadagdag doon sa pila. Nagalit si Inday Sara. Sabi niya, hindi, ituloy. So kaya nangyari, nakarating siya doon sa kanyang birthday lunch, three thirty na.
Ako naman, nung narinig ko yung announcement na pasensya na po, hindi na po mag, uh, magtutuloy ang picture taking, mga two thirty, umalis na ako. Kaya lang ako na late dun sa venue kasi yung mga kasama ko naman, mga taga-Germany, hindi nila mahanap kung saan sila nag-park. <laughs> I love you! I love you, M J, Ate Nitz, and Dulce. Pero yung, yung papunta na kami doon sa, sa restaurant, hindi nila maalala kung saan ang parking, paano pumasok, saan lalabas. So yun, na-delay kami. Alam nyo ba, nangyari na naman the same thing after lunch. Hindi na naman namin mahanap kung saan yung parking. I love the three of you. Talaga pong naliligaw kami. Next time, sabi ko, bago tayo iwan ang, ang ating parking, eh, picture na natin ang hindi na tayo mahirapan. So anyway, yan naman po ang mga pangyayari sa birthday ni Inday Sara. Ang highlight po niyan ay talaga yung mensahe ni Inday Sara na hindi importante ang hidwaan ng Marcos at ng, Rom, ng Duterte. Ang importante, bigyan ng solusyon ang problema ng bayan, kagutuman, mataas na presyo ng bilihin, kakulangan ng trabaho, at mababang sweldo. At syempre, ang birthday wish ni Inday Sara ay wish din ng lahat ng Pilipino, and that is to bring Tatay home. Yan nga pala po yung pinaka-importanteng resolusyon ng birthday lunch na talagang inulit ni Inday Sara. By all means possible, explore all means possible, kinakailangan mapabilis ang pag-uwi kay Tatay Digong. At ako naman po, nagbigay ako ng suhestyon, labas po ng I C C dahil hindi naman po ako naghihimasok na dun sa abogadong kinuha niya dahil ayaw nila sa akin, ayaw ko rin sa kanila. No? Eh, bahala sila dyan sa I C C. Basta malinaw po ako, nag-offer ako ng services ko sa I C C. Ayaw akong kasama ng mga dayuhan, ayaw ko rin sa kanila, pero ang tanong, seventy-four days, ano na nangyari kay tatay? Nandun pa rin, nakakulong. At after fifty days, na-file yung kanyang, uh, um, petition na kung, kung may question sa jurisdiction. Eh sa akin, ako naman, ang fifty days sa uh, imprisonment, eh sentensya na yan sa isang pagkakasala sa Pilipinas na correctional na yan, fifty days. Hindi po yan light penalty na, correctional penalty na yan. Ay nako. But anyway, may mga alternatibo po. At uh, ako naman po yung nagbigay uh, rekomendasyon din kay uh, uh, Inday Sara. Hindi naman po nila, hindi nyo ako mapupulaan na hindi tayo mauubusan ng rekomendasyon. Kailangan hindi tayo kapamilya. So they have to decide for themselves as a family. No? Lahat naman po legal ang aking mga solusyon. Anyway, so yun lang po. Um, matagumpay ang uh, selebrasyon ng birthday ni Inday Sara. Uh, tingin ko naman po karamihan ay nagalak na makita si Inday Sara, bagamat marami pong mga kwento behind the scenes, maraming mga naging iyakan, which is only to be expected dahil lahat tayo ay uh, gusto iparating ang pagmamahal natin, hindi lang kay Inday Sara, kung hindi kay Tatay Digong mismo. So okay, hanggang bukas po para dun sa ating ulat galing sa Hague. Kasama natin si V P Sara. Ito po ang inyong Spox ng Bayan, nagsasabi, I love you, Philippines. You're the only country that I have. You're the only country that I love. God bless the Philippines.